Hello mga kajijis! Good day everybody! How are you today? For today's video, ayan, continuation natin ng Tuwi and Balayan, Batangas ng ating pagtutor. Ayan, itutour ko nga kayo dyan. Kamusta na kayong lahat? Nandito tayo sa Tuwi, Batangas. Ayan, nakita niyo yung mga white na yan. Nataon na nung dumating tayo dyan ay meron smog. Takot na takot tayo <laughs> dyan. Baka mamaya kasi abutan tayo ng pag ano ng bulkan talaga. So, sabi naman nung, ayan yung kasama ko siya, si Ma'am Chorica Fort.
Anong radar? Ah, yung ano, network?
At sabi naman nung may-ari ng lupa na yan na naging friend ko virtually, ayan, okay lang naman. Ayan yan siya. Siya si Ma'am Mills, teacher siya. At yan, ayan. And itong place na to ay dito sila dati nakatira ng mga maliliit pa ang mga anak niya na bago maging professional ngayon. Kalain mo yun. Ayan o, may smog at meron daw radar dyan. Yung isa niyang anak nagyaya na umakyat kami dyan sa bundok. Ay nako, baka hindi kayanin ng lola nyo. <laughs> Ayan si Kalabaw, nakatuwaan ko si Kalabaw. Mabuti nga hindi niya ako sinagot uli. <laughs> Mahilig tayo sa Kalabaw. So ayan, pakita ko sa inyo yung smog. Ang ganda ng bundok. Ang sarap ng hangin, sariwa. Ayan, may mga puno siya ng mangga, buko, ay buko niyog. <laughs> So ito na si Virginia, si Virgie, ayan. Tinuro niya yung smog. Ayan, talagang white. Nakakatakot, kaya lang, syempre, meron na sila kasing bagong bahay ngayon sa iba rin nilang lupa. So, ayan yung, dyan lumaki yung mga anak niyang tatlo. So, ayan, maraming puno. Ang sarap kaya ng hangin dyan. Enjoy na enjoy ako talaga. Diba? So, ayan, pakita ko sa inyo yung, ang product talaga dito na tinatanim ay mga ano ba tawag niyan? Tubo. Ayun. Mga tubo, ayan, maraming puno ng mangga. Ayan, kapitbahay niya. Yung lahat ng kapitbahay niya dyan is mga kamag-anakan niya lang din. At ang lahat ng may-ari ng lupa na yan ay sila-sila lang mga kamag-anak. Ayun, di ba? Sana bigyan nila ako, titira ako dyan basta may wifi. <laughs> Ay, naku po. So, ayan, ang ganda. Ang ganda ng tanawin. Tatanda man siguro ako dyan. Masarap dyan tumanda kung meron akong lupa. Eh, kaso wala akong lupa dyan eh.
Ayan. Ganda talaga dyan. Ang sarap ng hangin. Pasaway nga kaagad yung lola nyo dyan kahit kararating lang. So, ayan.
Eh, bakit bumaba yung lupa?
Yung semento na pinakita ko sa inyo, ayan. Kalebel lang daw ng lupa yan. Ayan daw ay kulungan dati ng kanyang kabayo. May kabayo sila. Sa lakas ng ulan yata, bumagyo yata dito eh. Bumaha din. Bumabaha din pala dito. Ayan, bumaha daw. Nabawasan yung lupa. So ayan, mga tanim nila, uulitin ko ay mga tubo. Yun yung source of income nila dito, yung tubo.
Uy, ano 'to?
Kasi merong, sila yata yung nagpo-produce ng sugar.
Uy, ang daming baboy.
<laughs> Ito naman yung mga babuyan ng mga kapitbahay at kamag-anakan ng aking friend. So, ayan o, tuwan-tuwa talaga si Virginia kasi first time niya nakarating dyan sa Tuy, Batangas. Ala eh! Ayan. Kanya-kanya kaming kuha kasi mga content creator na rin yung mga naging kakilala ko. Siyempre, nakilala ko sila virtually online. Mga content creator na nga lang sila, kaya lang dun sila sa kabilang platform, dun kami nagkakakilala. So, ayan, enjoy na enjoy. Pauwi na kami niyan. Ayan. Iniisip ko, pagpunta ko doon, magdala ako ng aking <laughs> pananggalang, kaso na, hindi ko na, ay, sa bagay may rosary tayo dyan sa bag.
Thank you. Sa'yo yan, mais?
Yun, blessed naman na yan, na-bless na naman yung rosary. Kaya, nandun lang sa bag natin. Ayan, tinanong ko kung kanya ba yung mga tanim na yan.
Hindi.
Sabi niya sa mga kamag-anakan niya, ang laki ng lupa talaga, grabe.
Sino yung mga sumakay?
Nasisiyahan ako dyan. In kaso wala akong lupa dyan eh. Ang sarap talaga sa probinsya. Isa pa sa naging ano, kaya rin kami nagpunta dyan at nagkita-kita talaga.
Kasamahan saan? Ah, kasama?
Dahil yung naging teacher na naging kaibigan namin ay meron siyang binibenta na lupa.
Mga apo mo yun?
Yan siya.
Ayan, oh.
Teacher yan. Kaso nag-retire na kasi 61 na siya.
May ano, oh, ayan. Punta tayo. Oh, sige.
Ayan. At meron siyang binibentang lupa. Sinurvey namin nung isa kong kasama na, ito. Ayan. Ay, hindi pala siya. <laughs> Asan na ba siya? Ayun, yung isang nakasombrerong puti. Ayun, yung naka-black. Yun. Bibili sila kasi ang asawa niya is seaman. Ayan. Ito ano ba to? Baka. Ayun, baka. Nakatuwa natin lahat ng mga animals na nandyan sa bukid. Minsan-minsan lang natin makikita ng actual, yung buhay ba? <laughs> Sa amin kasi noon, bihira lang yung baka. So ayan, ang ganda ng tanawin. Nakita niyo ba? Sa bukid nila yan, pauwi na kami niyan. Ganda ng tanawin, di ba?
Hala, yung towel ko bumagsak.
Oh. Yan, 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 si Miss Jo. Yan. Siya naman ay taga Cavite. At tayo ay nag-stop over sa bahay niya ng 2 nights. O, di ba? <laughs> Kalahin mo yon. Ay, ganito talaga sa Virginia. Gala ba? Gala. Yan, pauwi na kami dyan. <clears throat> Excuse me again. Ayan, aming nilalakbay. Nakita nyo yung mga katubuhan. Yan yung source of income ng mga taga-Tuy, Batangas. Ala eh, ang cute nga nila eh. Matigas sila, katulad ng aming mga Bisaya. Matigas magsalita, maingay, pero malambing sila. Kami, matigas talaga. <laughs> So, ayan. I-share ko sa inyo or piniflex ko sa inyo yung lugar kasi itutour ko kayo dyan. Kasi ang ganda naman talaga kahit makita nyo yan, oh, di ba? Oh, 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 maganda naman talaga, oh, di ba? Mas maganda talaga sa bukid. Pag nasanay ka, almost 40 years na din kasi ako dito sa Maynila. Ayan, oh, cute ng isang puno ng kahoy doon, oh.
Ito, oh, ganyan din, oh.
Ayan, oh, ayan, yan, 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 yan.
Sa inyo ba to, Mamels?
Palayan naman yan. Ay, tubuhan palayan. <laughs> Tubuhan pa rin yun, ayan.
Tawa mo.
Daming tubo, ayan. Ayan. Tumagal na rin naman tayo dito sa Maynila.
Ay, may puhunan ka din dyan.
Dito na nagkapamilya. Kaya, na-adapt natin yung pamumuhay dito sa Zere, o Zere, <laughs> dito sa Manila, Zere.
Malaki gastos niyan.
Kaya, ano pa lang, bata pa lang, medyo bata pa lang tayo na andito na. Kaya, dito tayo nahubog, kumbaga. O diba, dito nahubog ang ating kamalayan sa Maynila. Kaya, na-miss natin yung kabataan natin na nandun sa province, yan sa amin. Sa amin, maganda rin naman. Na-share ko naman sa inyo yung place namin.
Si Lolo yan.
Ang source of income naman sa amin sa Surigao del Sur ay kopra. Kaya maraming puno ng niyog ang aking mga kapitbahay na mga mayayaman. Kami iilan lang. At ngayon na hindi na asikaso yung lupa namin, mga laglag lang, nangamatay. Ayan, padilim na kasi dyan eh. Kaya pasensya na sa aking video, madilim na at kami ay pauwi na. Ayan, tulog na kami sa bahay niya. Sa
Hindi makalagpas.
hindi tuwi. Ah, tuwi pa din ah. Tuwi pa din. Tuwi pa din pala. Ayan, karugtong lang kasi medyo malapit lang naman yan. Ayan, may lupa pa rin siya na pinapakita sa amin nga yung unang ano ko. Yung unang vlog ko, yung binebenta niya yun, 240 square meter. Ayan. China oil, merong pambili. Ayan na. O, ito na. Kinabukasan, hinatid na niya kami, pauwi na. Kahatid niya kami, talagang ang bait niya. Thank you, Ma'am Mels Atienza.
Sa paghatid, hinatid niya kami sa Cavite, sa bahay ni Ma'am Jo, kasi mag-stop over nga ako ng 2 nights. Mag-stop over nga ako at nagiging 2 nights kasi tinamad tayong umuwi. Dapat 1 night lang. Pinanggugulo pa ako sa kanya. Hindi. Alam niyo na kasi pag content creator, siyempre. Hands-on kasi siya sa bahay niya. Ayan na. Siya si Miss Churic Ford. So yung ating nalaman tungkol sa pag-i-edit, isinishare ko sa kanya. Kaya nag-stay tayo ng 2 nights sa kanya. At madali naman kasi content creator din naman siya. Kaya lang yung kaalaman niya, isinare niya sa akin at yung kaalaman ko naman, isinare ko sa kanya. Ganun ang bigayan lang naman ng mga content creator, walang inggitan. Kasi hindi tayo lalago niyan pag pinaiiral natin yung inggit sa kapwa. O diba? Magsumikap! Alam niyo bang 3 months na ako dito sa platform na ito? At yan. Dito kami magkakakilanlan. Ayan. So si Miss Chorica Ford, si Ma'am Mels, at yung mga pamangkin niya na tatlo. Nag-stop over din kami dyan dahil nagutom daw siya. Ang totoo, nagugutom din ako. <laughs> Kaya kakain kami dyan. Hindi naman namin sukat akalain na kami ay lilibrehin niya. At syempre, pag tayo naman mag-travel, syempre mayroon tayong natitirang pangkain natin. Blessed kami dahil hindi niya kami pinagastos. Siya lahat ng sumagot. Kabait. Kabait na kaibigan. Kami po ay nagkakakilala virtually. Almost 3 months po kaming nagkakakilala. Ayan, kaka-earn na kami. 3 months kami nagkakakilala bago kami nag-meet. Ayan, 3 months kami nagkukulitan, nagsasagutan, nag-aasaran. O diba, matagal na din yun. At nagkakilanlan. Ayan, sabi nila, kilalang-kilala na daw nila ako, pero hindi nila ako blinak. <laughs> O diba? So ayan, nagkita-kita kami, nandun pa rin yung saya. Yung bang parang nakakita ka ng, nakawala ka sa hawla, nakawala ka sa hawla na ang saya mo pag ikay ay nakalabas, ganun yung nararamdaman ko nung kasama ko silang tatlo. At kahit naman sa platform doon sa kabila, pag kami talaga nagsama-sama, ang saya talaga. Tulad ng last kong upload doon sa ano, kung mapanood ninyo, panoorin niyo naman, support niyo ako doon. <laughs> Tayo ay sinagot na doon sa kabilang platform. Thankful tayo dahil sa hudan na. <laughs> O, diba? So, ayan, kakilala kami ng bawat isa. Yung si Ma'am Mel sa isang teacher, at ito naman si Ma'am Jo ay yaman learn. O, diba? Seaman yung asawa niya. Nilibre din ako niyan. Nung umuwi ako, ang daming binigay. Ang dami niyang binigay sa akin. Lotion, sabon, kung ano-ano binibigay niya sa akin. Nahihiya nga ako eh. Ako naman kasi sapat lang yung ating budget. Binigay ko sa kanya yung ating tripod. At ano ba? Tripod. Yun. Yun lang yun. Pero dito kay Ma'am Mels, wala akong naibigay. Kundi Ano lang yung aking kakulitan at aking paggugulo sa bahay niya. Sabagay, one night kami doon. And two nights ako kay Ma'am Jory Fort. Ayan. Nagkakalain mo yun, nakikita lang kayo online. Tapos nagkakilala, nagkakasama, nag-susupport to each other. Tapos ayan, nagpangita na kayo. Ayan, sabi sa akin ni Ma'am Mels, matangkad daw ako. Hindi niya akalain, 5 lang ako. <laughs> So, ayan. Hanggang ngayon pa naman, tapos na yung aming pagkita-kita. Tuloy-tuloy pa rin naman, asaran. At pinagpipray natin na maging stay yung aming friendship. At kami ay magsama-sama doon sa Balayan, Batangas. At meron doong ano, <laughs> lupa na binibenta. Agoy! Sana. Oh, YouTube, pasahurin mo na ako ng milyon para makabili akong lupa. <laughs> Panoorin nyo naman yung aking video, o diba? Ayan. Matindi ang aming pagkakilanlan sa isa't isa. Usap. Siyempre ako bangka dyan. <laughs> Ako yung majabang dyan eh. <laughs> O, diba? O, alam mo naman si Virginia, kilala niyo naman ako. Diba? Majabang talaga. <laughs> Akala mo may kwarta. Wala naman. <laughs> Thank you for watching.